kahulugan ng ginto sa panaginip. Kapag ang ginto ay dumating sa ating mga panaginip, ito ay madalas nating itinuturing na isang magandang senyales para sa hinaharap. Ngunit hindi palaging ganoon ang kaso. Minsan, ang mga panaginip tungkol sa ginto ay maaari ding kumatawan sa mahihirap na panahon na maaaring dumating may isip na isang tao na ang gininto ang panaginip ay kasing kahulugan ng kasaganahan o pakinabang sa pananalapi. Maaring dahil ito sa imaheng taglay ng alahas na may kinang, kagandahan at kayabangan. Ngunit maaaring ito magpakita ng mga paghihirap at kaguluhan sa daan. Pagkatapos ng lahat, gusto mo bang malaman kung anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa ginto? Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gintong sing-sing Ang kahulugan ng panaginip ng isang gintong sing-sing ay sumisimbolo ng isang regalo para sa isang bagay na matagal nang darating. Kung matagal na ang iyong trabaho at hindi mo pa nakikita ang resulta, hintayin ang tamang oras na darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gintong alahas Ang panaginip na kahulugan ng alahas na gawa sa ginto ay madalas na nauugnay sa pag-ibig. Ang mga gintong alahas bilang regalo sa isang mahal sa buhay ay nagpapakita na namimiss mo ang isang tao. May isang taong mahal mo na namimiss ka. Ang panaginip na ito ay isang paalala para sa iyo na manatiling nakikipag-ugnayan sa mga nawala sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gintong lubid. Ang kahulugan ng panaginip ng isang lubid na gawa sa ginto ay maaaring magpahiwatig ng pagpapatawat. Ang isang gintong kordon sa iyong leeg ay nagpapahiwatig na may isang bagay na pumipigil sa iyo ng paisa-isa. Ang ilang mga salo o hindi maganda at ang sakit na iyon ay dumarating sa iyo. Oras na para pag-isipan muli ang ginawa nila sa iyo at iwanan ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gintong kadena. Ang kahulugan ng panaginip ng isang gintong kadena sa iyong pagtulog ay sinasagisag na mga bono at permanenteng koneksyon, maging ito sa isang kapareha, malapit na kamag-anak o kahit isang matandang kaibigan, lalong lalakas ang ganong relasyon. Subukan mong mapalapit sa kanila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga gintong bar. Ang panaginip na makakita ng gold bar ay maaari magandang senyales para sa iyong buhay pag-ibig tinatamasa mo ang kalayaan ng pagiging single, kailangan mong malaman na ang pagkakataon na magsimula ng isang relasyon ay tataas. Kung meron ka na, ito ay magpapatibay sa iyong pagsasama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gintong barya. Ang kahulugan ng panaginip ng mga gintong barya ay karaniwan tanda ng tagumpay, maaring pinansyal o baka sa trabaho, kaya oras na para palakihin ang iyong negosyo. Ang mga gintong barya sa panaginip ay kumakatawan sa mga benepisyo sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gintong kwintas. Ang kahulugan ng panaginip ng isang gintong kwintas sa iyong pagtulog ay maaari maging isang magandang senyales sa pananalapi bilang tanda ng hindi natutupad na mga pagnanasa sa buong buhay mo. May kulang ba doon? Kahulugan ng panaginip tungkol sa gintong hikaw. Ang kahulugan ng panaginip ng gintong hikaw ay magkakapareho sa mahusay na hangin sa buhay panlipunan. Maaari itong mga hulugan ng mga bagong pagkakaibigan, katiyakan mula sa personal at pagmamahal na mga ugnayan. Ang panaginip na ito ay kumakatawan din sa buhay sa larangan ng pag-ibig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gininto ang ngipin. Ang kahulugan ng panaginip ng gintong ngipin ay nagpapakita na magandang senyales sa larangan ng pananalapi. Kapag nanaginip ng gintong ngipin, ito ay isang simbolo ng kayamanan at kasaganahan. Ngunit kailangan mong magkaroon ng katalinuhan upang pamahalaan ang gayong tagumpay dahil ito ay isang bagay na darating ng isang beses lamang. Kaya hindi mo mapibigo na tamasahin ang swerteng huminto sa iyong pintuan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bukol na ginto. Ang panaginip na makakita ng isang bukol ng ginto ay isang metapora para sa panaginip na ito na nagpapakita ng isang bagay na napakalaking patungo sa iyong buhay at iyon ay maaaring mangyari sa pamamagitan ng isang pambihirang palakaibigang sa loobin. Mahahalagang imbensyon, paglago ng isang bagay na tila mas maliit at mas marami. Kung nanaginip ka makahanap ng isang bukol ng ginto o mandaka, isang bagay na mahalaga sa iyong buhay, malapit mo nang matuklasan kahulugan ng panaginip tungkol sa magbaon ng ginto. Ang pagbabaon ng ginto sa iyong mga panaginip ay isang senyales na may ilang mga lihim na nakabaon na malapit sa iyo. Kailangan mong buksan ang iyong mga mata sa mga taong pinakamalapit sa iyo dahil ang ilan sa kanila ay nagtatago ng isang bagay na mahalaga na hindi mo alam. Kahulugan ng panaginip tungkol sa napapaligiran ng ginto. Ang mga panaginip na tulad nito ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa lahat ng uri ng problema sa pananalapi. Ang panaginip na kahulugan ng ginto ay nasa paligid mo na sumisimbolo na ang mga isyo sa ekonomiya ay magsisimulang humupa. Ang resulta ng lahat ng itinanim mo, makukuha mo agad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng ginto ang panaginip na makakuha ng ginto ay sumisimbolo na isang bagong pagkakaibigan ay paparating na. Bukod dyan, ang mabuting pakikisama ay nagkakahalaga din ng ginto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa likidong ginto. Ang kahulugan ng panaginip ng likidong ginto ay isang tanda ng kawalan ng kontrol. Maaari itong naroon sa iyong pinansyal at personal na buhay. Panahon na upang bigyan pansin, huwag hayaan dumaloy ang likidong ginto at maglaho ng ganito mula sa isang sandali hanggang sa isa pa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gintong alikabok. Ang kahulugan ng panaginip ng gintong alikabok ay nagpapakita ng pangangailangan para sa mas mahusay na pagpaplano ng pamumuhay. Napakahalaga na kumuha ng hindi kilalang mga pagkakataon dahil lang swerte ay tatakbo na parang alikabok sa hinaharap